Akala ko nun, pag nagpari na ako, okay na ako. Rerespetuhin na ako ng mga tao. Matutulungan ko na ang mga kapwa ko tinggian. Mababago ko mundo. Yung pala, mismong simbahan, may kakulangan din. Tama nga yata si Ka George eh. Sayang, Ason. Sayang. Kung kailan lumalakas ang basic Christian community natin dito.
Hindi sayang, Father. Pwede pa natin pagpatuloy. Kahit walang sweldo. Kahit walang suporta nila. Si Abe, alam ko committed din siya.
Akala ko nun, pag nagpari na ako, okay na ako. Rerespetuhin na ako ng mga tao. Matutulungan ko na ang mga kapwa ko tinggian. Mababago ko mundo. Yung pala, mismong simbahan, may kakulangan din. Tama nga yata si Ka George eh. Ason. Ah, Ason, sorry. Nabigla ako eh. Hindi ko na kasi alam kung kung anong dapat kong gawin. Alam mo mabuti magkasama tayo. Kung hindi, noon pa siguro sumuko na ako. Mahirap tong ginagawa natin, Ason. Ngayon, pati na simbahan, tinanggal na ang suporta sa akin. Humingi nga pala ako ng indefinite leave of absence.
Sa pagkapare?
Ah, uh, Ason, kung kung aalis ako't isama kita, anong...
Padi! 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 Lakay gawin. Natayin.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo.
Uminom kayo, Apo Pade.
Anatay a Kristiyano, gapu iti kaasi ti Dios, aginanada iti koma, iti kapia. Amen. Tinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Agawid ako, Wade. Apo, agawid ako.
One body.